Hello everyone! Ito na yung sagot ni VP Sara tungkol sa mga, alam mo yung usap-usapin ng inibit-inibit daw doon sa impeachment court, sa mga senators na alam mo yung bias daw kasi mga pro-Duterte daw, si katulad ni Imee Marcos, si Robin Padilla. Eh, naku, pagdating kung yan na lang yung pagbabasihan ng inibit, ay sobrang <laughs> daming dapat na inibit, no? Nandiyan na si Risa Hontiveros, si Koko Pimentel, di ba? Kasi opposition na opposition talaga sila, di ba? Pero guys, grabe, nagulat ako sa sinabi ni VP Sara. Dapat <laughs> si Senator Chiz Escudero din daw dapat inibit kung gayon din lang ang pagbabasihan ng inibit, no? Nako guys, eto, panoorin natin.
Kababalik pa lang ni Vice President Sara Duterte mula Malaysia nang pangunahan niya ang oath-taking ng mga opisyal na nanalo sa Bilang Pilipino 2025 sa OVP Satellite Office sa Davao City. Kamakailan lang inirerekomenda ng isang komite sa Kamara na sampahan siya ng kasong plunder dahil sa umano'y maling paggamit ng confidential fund ng OVP at ng DepEd noong siya pa ang kalihim nito.
Oo nga pala, yan yung ano nila, Plan C. <laughs> Plan C, di ba? Anong tawag doon? Sampahan siya ng sampahan ng sampahan ng sampahan ng kaso. At guys, alam nyo, in the future ay, nako, mawawala din yan lahat kasi hindi naman totoo talaga yan.
Sagot ni VP Sara.
Kung ako, okay lang. Dahil politiko ako, alam ko kung anong kailangan kong gawin at gusto ko rin sumagot sa loob ng korte. Pero naaawa ako dahil sa mga threats sa harassment na ito ay merong mga empleyado ng ating opisina na nadadamay, na hindi naman kailangan madamay.
Napag-usapan din namin ang nakabinbing impeachment trial laban sa kanya na nakaambang tumawid sa 20th Congress. Hindi raw masagot ng bise kung tama ito o hindi, pero ang sigurado, handa ang kanyang defense team. Hinihintay raw niya ang abiso ng kanyang mga abogado kung dadalo ba ito sa impeachment court.
Wala na tayong makomment dyan, no? Kasi lahat ng mangyayari about sa articles of impeachment na inakyat sa Senado ay nasa discretion na ng ating Senado at lahat naman ng ating mga defense counsels, ang ating mga lawyers are prepared to answer whatever it is that the Senate will require of them.
Matipid naman ang sagot niya sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na handa ito makipagdialogo sa Senado at Kamara para ayusin ang gusot sa impeachment trial.
No comment. <laughs>
Pero tinabla niya ang mga humihirit na
Nako, before that, grabe, ito pa yung mga sinasabi ni, alam mo yung opinyon ni Harry Roque tungkol dyan sa impeachment sa 20th Congress. Paano daw magko-convene ang impeachment court sa 20th Congress kung wala namang ipa-file, no, na another impeachment case kay VP Sara sa 20th Congress? Kaya guys, grabe, di ba? Wala. Kasi, nako, wala namang, sure na sure ba talaga si Martin Romualdez na siya pa rin yung magiging, alam mo yung magiging House Speaker sa 20th Congress. Kaya naku, abang-abangan talaga natin yan.
<laughs>
Pero tinabla niya ang mga humihirit na mag-inhibit ang senator judges sa impeachment, ang mga kaalyadong sina Senator Imee Marcos at Senator Robin Padilla.
Siguro sa pagdating sa trabaho, no, dapat siguro ibigay natin yung benefit of a doubt sa lahat ng mga senadors. Kung disqualify natin, no, ipapa-inhibit natin ang mga bias na senators, eh madami tayong ipapa-inhibit din.
Correct. <chuckles>
Tulad ni Senator Risa Hontiveros na sa isang public speech niya ay sinabi, kailangan sirain ang mga Duterte.
Yes.
Si Senator Chiz Escudero, si
<chuckles> Diyan talaga ako nagulat guys, as in si Senator Chiz Escudero. Oo guys, dapat siya ipainhibit kasi 'di ba sabi niya hindi niya gusto si VP Sara. So, 'di ba on an interview, hindi niya gusto pero hindi daw siya magiging bias sa impeachment, like really? <chuckles> Paano magiging hindi ka bias, eh, ayaw mo nga kay VP Sara, 'di ba? Ewan ko lang diyan kay Keso. <chuckles>
Senator Pimentel na nagsabi, ano ba sinabi sa akin? Unhinged? Oh, parang yun ba ang term na ginamit sa akin? Basta ang sinabi ay lukaret. Kung ganun ang pagbabasihan natin,
Oh, 'di ba? Grabe, grabe. <chuckles> Lukaret, eh, si Koko Pimentel, grabe ha, wow. Tingnan natin kung anong mangyayari sa'yo, baka malukaret ka rin 'pag hindi ka na nanalo sa susunod na eleksyon. Hindi na nga siya nanalo ngayon as mayor, kasi 'di ba last term niya as senator, hindi siya nanalo as mayor sa kanila. At ngayon pa talaga, no, baka maging lukaret na siya 'pag hindi siya nanalo sa next election. Kasi tatandaan talaga siya ng XX na talaga yung pangalan Koko Pimentel na yan.
Ay madami ang dapat ipa-inhibit.
May reaksyon din ang bise sa pinalulutang na Sara Imee tandem sa 2028.
Ang pagkakaintindi ko doon ay nagbibiro siya, si Senator Robin Padilla. Pero ang pinaka tama na tao na mag-explain yan ay si Senator Robin Padilla at kung bakit niya nasabi yun.
Habang may patutsada
Hindi talaga yan mangyayari, no? Kasi ano talaga, Bong Go and Sara talaga yan for 2028. Wala nang makakatibag dyan. Grabe, 27 million kay Bong Go, 32 million kang Sara. Nako.
siya kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Isa pa to, oh.
So, si Claire Castro, pinsan ni France Castro, at <laughs>
Ano yun, VP? Sanib puwersa, si Claire Castro daw minsan, si France Castro. Nagsanib puwersa sa isang tao.
pag Castro family, yung dalawa lang naman yan sila sa pamilya na yan, Claire Castro at France Castro, wala na talagang maganda at tama na lalabas dyan galing sa bibig nila. Sabi ko nga, di ba, ano sabi ko?
Totoo.
Garbage in, garbage out. Pagdating dyan sa dalawang Castro
Yes. Kaya nga 'di ba yung isang PCO officer ay nag-resign na. Oo, dahil sa ano yun, untended na unnated, hindi ko nakalimutan ko yung rason ng resignation niya, hindi niya maintindihan yung hindi na niya maintindihan yung ahensya nila.
na yan.
Welcome development naman para kay Vice President Sara Duterte ang paghahain ng petisyon sa ICC ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release.
Yes.
Masaya ako na nabalitaan ko na meron silang na-file na request for interim release, at ang dasal nating lahat at panawagan natin lahat ay makinig ang ICC judges at maging patas sila sa pagdesisyon.
Pero hindi rin daw alam ni VP Sara kung saan yung undisclosed country na tinutukoy ng kampo ng dating Pangulo. Para sa 1PH, Bril Montalvo.
So yun na nga, kahit si VP Sara hindi din niya alam kung saan ba talaga yung undisclosed country na yan, oh, 'di ba? Or siguro hindi pa nire-reveal sa kanila ni ano, ni sino ba yun? Ni Attorney Kaufman. So yun na nga guys, anong masasabi niyo sa mga isyung ito? Grabe no? Sobrang daming issue talaga. Samantalang yung ibang bansa ay nagpre-prepare na for World War III. Samantalang tayo, nako guys, ano kayang mangyayari sa Pilipinas? Sobrang daming political drama. Grabe. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Comment down below. Have a great day. Bye. God bless.